Ngayong araw ay nasa Bicol nga pala ako sa lugar ng Naga City. May kinainan nga pala ako ditong kinalasan na OG na kung tawagin. Dahil sa mahigit 20 years na siyang nagtitinda ng masarap na kinalas dito. Every time nga napupunta ako ng Naga City ay hindi ko mapigilan ang cravings ko na kumain dito. Teka lang, ano nga ba ang kinalas? Ang kinalas guys ay ulo ng baboy na pinakuluan kaya siya tinawag na kinalas dahil yung laman ng mukha ng baboy ayan ang inilalagay dyan sa laman ng kinalas nila. At yung pinagkuluan naman ng sabaw ng baboy, ayun naman ang nilalagay nila dun sa may kinalas nila. Kaya talaga naman malasa, masarap, malinamnam ang sabaw ng kinalas nila. O ngayon, alam nyo na kung ano yung kinalas. Ito yung famous na pagkain sa amin dito sa may Naga City. Kahit saan kanto dito ay makakakita ka na nagtitinda nito. Pero guys, sa dinami-dami ng kinalasan sa buong Naga City, ito talagang kinalasan ni Cha Cid na ngayon ay kinalasan ni Chu ang talagang dinadayo ko dito dahil sa sobrang sarap, OG ang lasa, OG ang pagkagawa. Kaya naman sa 20 years ng pagtitinda nila dito ay talagang binabalik-balikan sila ng kanilang mga customer. O guys, pag napunta kayo ng Naga City, sakto magpi-Peñafrancia na ngayong September 10. Paniguradong maghahanap kayo ng legit na kainan na kinalasan. Ito ang i-recommend ko sa inyo. Kinalasan ni Chu na talagang quality, masarap, malinamnam, kaya naman talagang dinadayo. So yan guys, andito tayo ngayon sa may Naga City. Bicol to guys ha. So dito tayo ngayon sa Bicol, Naga City. Actually guys, sa kahabaan to ng Magsaysay. Tapos guys, sa tapat lang tayo ng Sampaguita Hotel, isa sa pinakamatandang hotel sa Naga City guys. Ang dinayo natin, Kinalasan ni Chu. Ano ba ang kinalas? Isa siya sa pinaka-famous na pagkain dito sa amin na noodles. Kaya siya tinawag na kinalas kasi meron siyang to kinakalas pala yung laman dun sa mukha ng baboy. Kaya siya tinawag na kinalas. Oh guys, nakalimang lipat na sila ng pwesto. Ito na, finally, ito na yung pinaka-pwesto nila dito sa may tapat ng Sampaguita Hotel, along Magsaysay Road lang. So punta kayo ng Naga City, so dayuhin nyo lang to. Uulitin ko guys ha, ito yung kahabaan ng Magsaysay Road. Ayan, tapos ito Sampaguita Hotel, Magsaysay Branch. Nasa tapat lang yung Kinalas ni Chu, isa sa OG na kinalasan sa Naga City. Ayan, ang may-ari nito, anak ni Cha Cid na isang famous na nagtitinda ng kinalas sa Naga City. Ito, meron silang malinis at malaking dining. Kaya guys, kung marami kayo magkakaibigan, pwedeng pwede kayo dito. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga menu nila. Ito yung menu nila. So common lang naman na kinalas, pero kakaiba yung lasa. So ito yung kinalas nila. Meron silang kinalas regular tsaka jumbo, kinalas with egg. So ito yung mga presyo niyan. Start tayo sa 65 to 75 hanggang dulo. Ayan. Kung mag-add-ons ka, may puto, chicharon, maduya. Ayan, nandyan. May ayan na, Kinalas ni Chu. Galing po saan yung kinalas na yan, ma'am?
Sa ulo.
Sa ulo ng baboy. Ah, okay. Kaya siya tinawag na kinalas kasi yung laman ng mukha ng baboy.
Ito ang ginagawang kinalas.
Okay po. Itong ano na to, laman.
Itong laman.
Okay, so paano po siya, ma'am? Kinakalas-kalas yung karne.
Oo, pinapalambot yung ulo, tapos pag malambot na, ganito na yung kinalalabasan niya.
Okay po, yung sabaw po ninyo ng kinalas, saan po nanggagaling yun?
Sa ulo din.
Ah, okay.
Nilalaga.
Yung pinagkuluan po.
Yung
Yung pinagkuluan ng ulo ng baboy, yun na yung nagpapalasa doon sa sabaw.
Oo.
Tapos yung laman na ginagamit doon sa ulo ng baboy, eto na yon.
Ito na yun.
Ah, ito na yon. So, kinakalas-kalas siya, kaya siya tinawag na Kinalas.
Kinalas.
So, tanungin po kita, Cha Cid, tama po ba?
Oo.
Oh, ito po si Cha Cid na kung tawagin dito sa Naga City. So, kailan pa po ito nagsimulang kinalasan nyo?
Parang 2005, ganun.
2005. So, almost 20 years?
Oo.
20 years na tong Cha Cid Kinalas. So, bakit Cha Cid? So, kaya talaga yung Cha Cid?
Hindi, kasi ang pangalan ko, Mercedes. Ang palayaw sa akin, Sid. Kaya tinawag Cha Cid.
Kaya Cha Cid.
Oo.
Oh. So, ito naman bawang, talagang itong bawang na to.
Panlagay sa sauce.
So, hindi kayo bumibili ng mga bawang-bawang na kinikilo-kilo?
Talagang ginagawa namin yan.
Bakit, mas malasa ba siya?
Mas malasa.
Ah, ito na yan, kinakalas-kalas. Okay, papakita natin kalas. Ito na, kalas. Tapos yung laman.
Ganun na.
Tapos, ah, okay, yung sauce.
Ganyan.
Sarap, kinalas.
<laughs>
Ito yung pinagkuluan, guys, ng ulo, tapos niluluto siya sa uling, kaya talagang may aftertaste siya ng usok, kaya talagang malasang-malasa yung sabaw nila na ginagamit dito. Ayan, guys. So ito, actually, guys, paubos na siya kasi nga hinapon na tayo. So ito na yung pinagkuluan ng ulo, so talagang malasang-malasa, di ba? Kulay puti yung sabaw. Kaya alam mo yung lasa ng ulo ng baboy na iwan na dyan sa sabaw. Tapos niluto pa sa uling, kaya doble-doble na yung aftertaste ng lasa niya. Kaya guys, andito tayo ngayon sa may Naga City. Ang dinayo natin itong isa sa pinakamatandang kinalasan dito na kung tawagin ay Cha Cid. Dito lang to, guys, sa may Kayanga Street, along Magsaysay Road. Guys, ang landmark nito, nasa tapat lang siya ng Sampaguita Hotel. So guys, Magsaysay branch na Sampaguita, yan ang landmark. Tapos nasa tapat lang tong kinalasan ni Cha Cid. So guys, dati pa talaga to eh. Nung college pa, dito na talaga ako kumakain. Actually, nakalimang lipat na nga sila. So finally, ito na, matitikman na natin ulit siya. So, ano pang inaantay natin? Tikman natin. So guys, may ginawa akong sili. Kasi yan ang bagay dito. Kasi yung timpla ng kinalas ni Cha Cid dito, wala siyang lasa. Ikaw mismo maglalagay ng lasa. Malasang malasa siya kasi gawa sa bawang. Pero I mean yung lasa na talagang may lasa na, ikaw mismo ang gagawa nun. So ito na siya. Yan. Itsura pa lang nito, guys. Napakasarap na. Dati kasi, guys, lagi ako bumabalik-balik sa kanila nung natikman ko to. Talagang hinahanap-hanap ko to eh. Kahit kung saan sila nakapwesto, doon din ako pumupunta. So tikman natin. Oo. The best ang lasa ng kinalas dito, guys. Actually, hindi ko na nagamit yung kalamansi kasi hindi naman kailangan. Yung kalamansi kasi, guys, pang-balance lang naman yan pag umalat. Saka ka maglalagay ito. Pero pag hindi naman maalat, kahit hindi na. No wonder naman talaga ako, guys, kahit kung saan sila mapwesto, kaya talagang dinadayo sila ng mga customer nila dito dahil masarap naman talaga yung kinalas. So guys ha, pag napunta kayo ng Bicol, Naga City, huwag niyong kakaligtaan na dayuhin at kumain dito sa Kinalasan ni Cha Cid. Dito lang to, guys, sa may along Magsaysay Road. Tapat lang, guys, to ng Sampaguita Hotel. Open sila ng 7 a.m. hanggang 7 p.m. So guys, tikman mo to. The best na kinalas dito sa Naga City.
Nak, anong lasa?
Masarap po, masarap.
Maniwala.
Legit.
Masarap talaga, masarap.
Masarap talaga po, masarap.
Ikaw, tol, kaibigan to ng anak ko eh. Oh. Ano lasa nung kinalas ni Cho?
Sobrang sarap po. Lalo na kapag may sili po. So, basta, Sigurado, sigurado po.
Sigurado?
Legit na legit po.
Okay, sige, masarap talaga, ah.
Opo.
Anong pangalan mo, Noy?
Adzi po, Adzi.
Andy. Nakailang kain ka na kay Cha Cid?
Pangalawa ko na po ito, nakapunta na po ako dito.
Ah, nakapunta ka na rin.
Kasama ko rin po mga magulang ko.
Ayan. Nak, sigurado masarap ah.
Sigurado, sigurado po.
Ikaw, ma, masarap?
Sarap.
Ano, naubos mo na yan, masiram?
Masiramon.
Ah, boss, sarap?
Salamat po, maray na maray.
Grabe, nabusog sin daw.